Hello po mga ma'am and sir. Ito po yung barangay road, simentado po ito. At ito naman po yung papasok sa farm. Pasok din po ang sasakyan dito. Pasukin po natin tong farm nang makita po natin mabuti, nang masuri po ninyo kung ito po ba yung ideal na lupa na hinahanap ninyo. Nang sa ganun po ay makatulong sa atin. Ito na po yung mismong farm. Kung mapansin po ninyo, ito po ay halos kapantayan itong farm. Bukod po sa farm ay mayroon na pong bahay, may kuryente at mayroon din pong poso. Yan po, bali may kuryente po at may pagkukunan na po tayo ng tubig. Yan po ang kagandahan. At mayroon din po itong maliit na pinagbabuyan. Ayan po, bali puntahan po natin. Ito po yung poso nila. Gumagana po yan, may tubig po yan. At yan naman po yung pinag-alagaan ng baboy ngayon po. Kambing na lang po ang nakakulong dyan. Ito nga po palang lugar na ito ay matagpuan po sa Barangay Manggalayan, Atimonan, Quezon. At ang sukat naman po nitong lupa ay 19,818 square meter at binibenta naman po siya sa per square meter na 250 per square meter. Bali 4.9 million po ang total niya. Ito pong ang title naman po nito ay single po ang nakalagay sa title. Yung mismo pong may-ari ang nagbibinta. Transfer of title po ito. Kaya napakaganda, malinis na malinis po. May ilog din po dito sa pinaka boundary ng lupa. Ayan po, kaya po napakarami ng tubig. Hindi po tayo maubusan sa supply ng tubig dito. Ayan po, hanggang doon pa po yan sa dulo. Yung mapapansin po niyo yung mataas na mga punong yan. Hanggang dyan pa po yung lupa. Hindi na po natin masyadong uuliin. Kasi medyo, kung mapapansin po ninyo ay medyo mataas din po yung damo. May alaga po sila mga kambing din dito. Kaya po hindi nila inuubos yung damo, pagkain daw po ng kambing. Yan po yung itsura ng bahay. Simentado po yan.
Ayan po mga ma'am and sir, kung interesado po kayo, ito po yung contact number ko. Pwede po kayong tumawag or mag-text. Nang sa ganun po ay mapuntahan po natin at matripping nang makita po ninyo ng personal. Ang tanim po nito ay mga niyog po. Napakaganda po ng lugar, maliwalas. Pwedeng pwede po kayo mag-alaga dito ng kung ano po yung gusto nyong alagaan at magtanim din po kayo kung ano po yung gusto nyong itanim. Pasok na pasok po ang sasakyan dito. Ayan po, halos kung mapapansin po ninyo yung area ng lupa ay halos kapantayan po yan. Ayan po mga ma'am and sir. Contact na lang po kayo sa ating cellphone number. Baka ito na po yung matagal na po ninyong hinahanap. Maraming maraming salamat po mga ma'am and sir.